Maulan na hapon mga lods dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Yan. So, binisita ko lang yung aking munting taniman dito sa gilid ng aming accommodation. Yan. Hindi ko alam kung ano yan. Kasi nagtanim ako ng patatas dito, hindi tumubo. Pero tinaniman ko ulit yan ng luya. Ito naman yung aking okra, arikotoy pa. And ito yung aking mga sili. So, pangkonsumo lang naman yung purpose. Okay, sa bibili ka pa, di ba? Kaya yan na lang. May mga alugbati, may kangkong, ayan, aloe vera. Sabi nila pampatubo daw or pampalago ng buhok. Eh, hindi naman lumago yung buhok ko. Paubos pa nga. And kamatis. So, may mga nag-success at saka may mga na-deads din. Ayan. At ito yung unang-una na bunga ng kamatis ko. So, even na pula na siya pero matigas, matigas pa rin. Yan. Mga alugbati. So, pang konsumo lang talaga. Tapos, ito naman yung talbos ng kamote ko. Ang kalabasa. Yan, namumulaklak lang pero ayaw naman magbunga. Tapos, ito naman yung onion leaves ko. Tapos, may mga bawang din yan dyan na kasama. Yan, alugbati din. May tanglad. Yan. O, di ba? So, sa pang-araw-araw lang na pangangailangan kasi dito sa Exit 5, malayo kami sa Batha at wala kaming service kaya kailangan magkuwan talaga, dumiskarte para at least pagka gusto or maubusan ng budget, pwede, hindi na kailangan pa maghagilap kung saan-saan. No? Ayan naman yung aking ampalaya. So, kasing liit din. <laughs> Ganyan din ng pinanggalingan na buto. Ganyan din kalalaki. Pero the good thing is, pangkonsumo lang naman, kaya hindi na masama, di ba? Ayan. So, sulit na rin siya kasi pangalawang kwa na yan, pangalawang bunga na yan. No? Yan. O, di ba? So, medyo marami yung tanim ko dito na kamatis at saka marami rin ang bunga. So, dito, ang tinanim ko dito na seeds is galing din lang sa kamatis na nabili ko. Lahat to, kahit yung sa sili, So, hindi na ako bumili ng seeds talaga na pangtanim kasi sabi ko pangkonsumo lang naman. Dahil sa tumubo na yung mga bawang ko doon, hindi nagagamit. Ayan, tinanim ko na lang. So, di ba? Laking pakinabang. So, hindi na kailangan ng malawak na lupa para lang makapagtanim ng pangkonsumo. Kaya, yan. Hanggang dito na lang guys. Thank you.